Hanapin at i-click ang clearance.nbi.gov.ph, ang website ng NBI Clearance Service. May lalabas na pop-up kung saan pipiliin ng aplikante kung anong wika ang gusto nila at kung sumasang-ayon ba sila sa data privacy disclaimer. Lalabas ang homepage ng website at tatanungin ang aplikante ng "Do you have an old NBI clearance issue from 2014 to present?" Bilang bagong aplikante, piliin ang No or Hindi. Hindi available ang renewal ng NBI clearance sa anumang satellite offices ng NBI. Magpatuloy sa pagpaparehistro ng account kung saan dapat kompletuhin ng aplikante ang kinakailangang impormasyong hinahanap ng aplikasyon tulad ng una at gitnang pangalan, apelyido, mobile number, petsa ng kapanganakan, email address, at iba pa. Markahan o lagyan ng check ang kahon na nagsasabing "Read and Accept Terms of Services" at "I am not a robot." I-click ang button na Sign Up at para i-verify ang aplikasyon, ilagay ang OTP na ipinadala sa email or mobile phone ng aplikante. Pagkatapos makumpleto ang pagpaparehistro, ang aplikante ay dapat mag-login sa kanilang account gamit ang email address at password na kanilang ibinigay. Sa pahinang pinamagatang Applicant Information, ipasok ng mabuti ang hinihiling na mga personal na detalye, pagkatapos ay i-click ang I-save ang impormasyon. Dapat tiyakin ng aplikante na kumpleto ang kanyang address kasama ang lungsod o munisipyo at lalawigan. Lilitaw ang isang pop-up na paalala na nagsasaad na dapat suriin muli ng aplikante ang kanyang ibinigay na impormasyon at pagkatapos ay i-click ang pindutang Isumite. Pagkatapos, pipiliin ng aplikante ang button na mag-apply para sa clearance at hihilingin na magbigay ng partikular na ID na ibinigay ng gobyerno o valid ID mula sa drop-down menu.
Ilagay ang ID number at magpatuloy sa susunod na hakbang sa pamamagitan ng pag-click sa pindutang I agree o Ako ay sumasang-ayon. Piliin ang NBI branch kung saan gustong iproseso ng aplikante ang kanilang aplikasyon. Pagkatapos piliin ang gustong sangay, lalabas ang isang kalendaryo. Pagkatapos ay piliin ang gustong oras at petsa ng appointment. Ang bilang ng mga available o vacant slot sa inaasahang petsa ay kinakatawan ng mga asul na kahon. Pumili ng uri ng paraan ng pagbabayad: over-the-counter bank payment, online bank payment, cash payment sa pamamagitan ng Bayad Centers o LBC, sa pamamagitan ng 7-Eleven, GCash, ECPay, DragonPay, ShopeePay, Maya, o Visa o Mastercard. Kung ang aplikante ay nag-avail ng first-time job seeker assistance, dapat siyang magpakita at magbigay ng orihinal na kopya ng barangay certificate at oath of undertaking kung saan barangay siya nakatira. Ang aplikante ay magbabayad ng 130 pesos para sa NBI clearance at 30 pesos para sa system fee, para sa kabuuang 160 pesos. Kunin o screenshot ang ibinigay na reference number pagkatapos ng pagbabayad. Magpatuloy sa pahina ng transaction upang i-verify kung ang katayuan ng aplikasyon ay paid o pending. Pumunta sa napiling NBI branch sa eksaktong oras at petsa ng appointment. Dala ang mga kinakailangan tulad ng dalawang valid ID at reference number. Ang buong pangalan at ang reference number ay dapat isulat sa transaction slip. Ibigay ang transaction slip sa mga tauhan ng NBI clearance. Hintayin ang staff na nakatalaga na tumawag sa pangalan ng aplikante o nakatalagang numero. Kukuha ang staff ng litrato ng aplikante kasama ang kanilang biometric data. Sa screen na nakalagay sa harap ng aplikante, lalabas ang status na with hit, no hit, o for quality control.
Kung ang aplikante ay nakakuha ng no-hit status, maaari niyang makuha ang kanyang NBI clearance sa loob ng ilang minuto. Samantalang ang aplikante na nakakuha ng with hit na status ay kailangan maghintay ng 10 working days para mailabas ang kanilang clearance. Sa kabilang banda, ang status na for quality control ay para sa mga aplikante na mai-interview ng mga ahente upang patunayan kung ang aplikante ba ay mayroon ng criminal record o kapangalan lamang.